Nay. Sorry, ma. Niloko niya ako, Nay. Nahuli ko sila ng kabit niya.
Ah, Nay. Ito. Favorite mong almusal. Oh. <laughs>
Ah, Ivan, huwag kakalimutan na yung aking sinabi sa'yo ha. Magkukuha ka, inom ka ng luyang dilaw na nilaga.
Opo. Salamat po sa inyo. May pasyente na po yata kayo.
Mm. Ah, sige po.
Salamat po.
Aling Dina, magandang umaga po.
Ah, mm.
Ah, papahilot ko po saan si nanay.
Oh, anong naging problema ni nanay?
Kasi, ano po kasi, eh, nagkaroon po ng problema sa bahay. Medyo may pagtatalo lang. Tapos mga ilang araw po, hindi na po nagsalita si nanay. Tapos medyo hirap na po siya maglakad.
Hmm, sige, at ating gagamutin sa aking makakaya. Ah. Nanay, hawakan ko ang inyong kamay ha. Kailan pa siya nagkaganito?
Mga ilang buwan na din po.
Hmm. Hmm, pwede siyang tumayo ng bahagya para mapalipat din eh.
Hindi po kaya ni nanay.
Hindi.
Hirap po kasi talaga siya.
Hmm. Oo, sige.
Binubuhat ko po siya.
Hmm. Okay, dito na lang.
Naalala mo ba dito, Nay? Saya natin dito nila ate tsaka ni Kuya. Hindi nga namin alam bakit lagi mo kami dinadala dito eh. Pasensya na kayo ah. Hindi ako ganun kalakas tulad nila Kuya tsaka ni ate. Pasensya na kayo, ito lang yung kaya kong gawin. Medyo pilit ko naman na eh. Kasi alam ko balang araw babalik ulit sila. Alam ko gusto niyo din mangyari yun. Kaya tayo sana magpalakas kayo.
Gusto ko ulit mabuo yung pamilya natin, Nay. Hindi, hindi ko kayo iiwan, Nay. Pangako yan.
I'm home! Kamusta, brother?
Kuya,
Lalo na pinagbago ng bahay natin, ah. Tapos na rin paggawa nitong gate. Ba't parang gulat na gulat ka?
saan sinabi mo dadating ka para napaghandaan kita?
Ano ba naman yan? Eh, di ko sinabi ko, hindi na to surprise.
Kukunin ko lang yung maleta mo eh.
Eh, namiss kita eh.
<laughs>
Ano? Nasaan si nanay?
Andun, sa bahay. Tara.
Tara. Ganda na ng gate natin ah. Dati pink lang to, ngayon blue na.
<laughs> Ah, tara, kuya.
Dami ng halaman ah. Saan ba si mama? Ma! Ma! Eto ma oh. Nandito na po ako. Mana po pala. Umuwi ako sa birthday niyo, ma. Sabi sa inyo, hindi ako mawawala sa birthday niyo. Ito, oh, dito yung pasalubong niyo. Madami-dami ito. Ah, siguro, namiss lang ni mama yung luto ko ng tinola. Pagluto ko na lang kaya siya, no? Kasi, mukhang matamlay pa si mama eh.
Ah, sige, kuya.
Talagang gusto mo ng lambing ko, ano, ma? Ma!
Ah, sige, kuya. Ako na bahala kay mama. Ah, ihanda ko lang yung mga gamit ko doon.
Sige. Ah, siguro mamalayan ko lang muna ako, ma. Tapos balik ako dito. Okay po ba sa inyo yan? Ah, pasok ko na lang muna siguro kayo. Brother! Si Mama!
Oo, bakit kuya?
Ano, alisan muna, mamamalengke ko para pambiling tinola. Kasi mukhang pagod pa siguro si Mama eh, no?
Ah, si, doon pa rin yun, yung palengke, ganun pa rin.
Ah, doon pa rin?
Oo.
Ah, sige, balik ako ah.
Ah, yung bag mo, kuya.
Ah, oo nga pala. Oh.
Diyan si kuya na eh. <laughs>
Tara na, kain na tayo. Luto na yung niluto ko na favorite ni nanay, yung tinola.
Eh, sige kuya, sunod lang ako kasi kailangan ko tapusin to eh.
Alam mo, hanga talaga ako sa'yo, brother. Kasi bukod sa nag-aaral ka na, tatrabaho ka pa. Kaya, kampante ako na iwan ka dito kasi alam ko na maalagaan mo na maayos si mama. Pero sana, Sana naman, huwag ka naman maganyan kasi ngayon lang umuwi dito eh. Alam mo naman na minsan lang umuwi dito sa Pilipinas tapos tatanggihan mo pa ako.
Pasensya ka na kuya. Eh, dami kasi nag-aantay. Medyo kahit papaano nakakaraos sa pa-online-online shopping, ganun. Kailangan kong supplento mga to eh.
Ano ba? Isa, sige kung hindi.
Ah, susunod to ako, kuya.
Sige, sige. Antayin kita dun ha.
Eh, pa. Ah, ate.
Iyan, pasensya na. Dito na muna ako magsistay. Biglaan yung pag-uwi ko.
Eh, bakit dala mo yung mga maleta mo?
Ah, hiwalay na kami ng asawa ko. Kaya dito na muna ako.
Eh, ah, ate, nandiyan na si kuya eh.
Ha?
Oh,
Ah.
oh Jane!
Ah.
Umuwi ka na pala.
Kuya, andito ka na pala.
Kamusta trabaho mo? Oo.
Pasalubong ko.
Eh, andun. May pasalubong din ako kina mama. Tsaka, pumuputi ka. Siguro, alaga-alaga ka doon sa trabaho mo.
<laughs> Ah, oo, kuya. At saka, nagpaalam kasi ako sa boss ko. Dito na kasi ako na destino sa probinsya eh. Kaya dito na muna ako mag-stay para hindi masyadong malayo sa trabaho ko.
Eh, di, mas maganda, di ba? Oo, oh, magkakasama-sama tayo, magkakabanding tayo, matutuwa sigurado si mama.
Ah, sige. Ah, na maleta mo ate.
Oh, tara. Hindi mo, kumain ko muna. Tara. Hindi ka na. Parang malungkot ka.
Ay, hindi naman, kuya.
Tara. Iyan, yung tinola, meron pa ba?
Oh, meron pa dyan.
Nay. Sorry po. Niloko niya ako, Nay. Nahuli ko sila ng kabit niya. Sorry na hindi ako nakinig. <laughs> Pinagpalit ko yung pamilya ko sa taong pinalitan lang rin ako.
Nay, aalis na ho ako. Si Ian na hong bahala sa inyo dito.
Anak, masisira ang buhay mo dun. Huwag ka umalis, anak. Mag-isip ka.
Nay, mahal niya ako.
Anak, kilala ko yung lalaking yun. Please, mag-isip-isip ka. Malolokohin ka lang nun.
Nay, huwag kayong mapanghusga. Mabait yung tao, tsaka mahal niya ako.
Anak, kilala ko yun.
Bahala na ho kayo dito.
<sighs>
Nay! Nay! Nay!
Nay! Nay!
Tapos nagkag... Sorry, Nay. Sana nakinig na lang ako sa inyo. Hindi sana kayo nagkaganito. Patawad, Nay.
Nay, ano to? Ha? Bakit fifty percent kay Ian tapos tig twenty-five percent lang kami ni Jane? Paano nangyari yun?
Mm, Kuya, huminahon ka.
Hinahon? Paano ako hinahon, Ian? Kaya mo lang nasasabi ang palibasa malaki mana mo kaysa sa amin eh.
Hindi naman sa ganun.
Eh ano? Palibasa kasi, nung wala kami dito, ikaw lang kasama ni Mama, tinake advantage mo. Sinulsulan mo si Mama para mapunta lahat sa iyong mana. Tama ako, di ba?
Kuya, narinig mo ba yung mga sinasabi mo?
Alam mo, problema sa'yo, Ian eh. Yang ganyan mong attitude eh. Wala nga kami narinig sa'yo, ni isa eh. Wala ka ni isang hingi ng tulong sa amin dalawa. Alam ko nang bakit eh. Sinulsulan mo kasi palibasa, sinungaling ka!
Sinungaling?
Oo!
Ba't di mo tanungin si ate?
Oh, bakit pati ako nadamay? Eh sa atin tatlo dito, ikaw naman ang pinakamasarap ang buhay.
O, di ba?
Masarap ang buhay? Bakit? Napagtapos ba ako ng pag-aaral? Di ba sabi ni Mama, ikaw muna yung magtapos ng pag-aaral para matulungan mo kami, para makagraduate ka? At ikaw naman ate, nasan ka? Di ba sumama ka sa lalaki mo? Sinagot-sagot mo si Mama, iniwan mo si Mama kahit alam mo na si Mama yung nagtataguyod sa pamilya natin? Umaasa kami, kuya, na maayos mo to eh. Kaya nga ikaw yung nauna eh. Para mairaos natin itong pamilyang to eh. Tapos sasabihin nyo, masarap yung buhay. Kuya, nagkapamilya ka. Sino naiwan kay Mama? Ako. Kasi si Mama nagtataguyod sa atin. Bakit? Meron ba akong masasandalan tulad ni ate? Wala. Kayo, tumawag ba ako sa inyo para humingi ng tulong? Hindi! Kaya wag na wag niyo sasabihin na sinungaling ako at masarap ang buhay ko dito. Dahil si Mama lang yung nagpapalakas sa akin. Dahil kailangan kong magtrabaho online, kaya di ako napagtapos sa pag-aaral, para masustentuhan ko yung pangangailangan ni Mama.
Tapos ngayon, ganyan yung sasabihin niyo sa akin.
Ian. Ian, sandali.
Yan. Ikaw na.
Ikaw nga, kuya.
Ikaw na.
Ikaw na, kuya. Mas marami kang kasalanan. Sige na.
Ah, brother, gusto ko sanang humingi ng, gusto ko sanang humingi ng sorry. Ah, nadala lang ako kasi, eh, alam mo na, bugso ng damdamin. Buntis kasi ako eh. Kaya anong nangyari, yung pangako ko para sa pamilya natin, eh, pagsabi ko na. Nag-focus ako sa, sa pamilya ko. Ah, nakalimutan ko, may pamilya pa pala ako dito. Siguro, deserve mo naman siguro talaga to kasi ikaw naman yung nag-aruga kay nanay eh. Alam ko na may pagkukulang kami. Nay, pasensya na rin po sa mga nasabi ko. Sana mapatawad niyo ako. Sige.
Ian. Sorry. Kuya. Nay. Ako yung nag-iisang babae, pero ako pa yung nag-iwan. Imbis na ako yung mag-alaga kay nanay. Sorry, Ian. Sorry, Nay.
Nay.
Nay! Nay!
Nay!
Babawi ho ako, Nay. Pangako. Hindi ko na po kayo iiwan.
Nay, dito na kami, Nay.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.